Vlogger baga, vlogger.
May camera siya.
Ay, nakakamera ka naman pala. Pakipatay mo nga muna yan at ako muna ang magbibideo. <laughs> Ayan, ito po si Juan. Oh, may pasalubong.
Ayan, magandang araw ate. Ay, ano, may pasalubong kay sa inyo.
Ayun. May pasalubong daw si Juan.
Dito tayo mag-lunch.
Okay, sige Juan, may pasalubong daw.
Hala, Rheina nag-vlog na, isang mapagpalang araw po ang bawat isa sa atin, naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang dako sa mundo kayo naroroon. Bago po natin panoorin ang video clip, huwag po nating kalimutang suportahan ang mag-amang Good Samaritan Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs para mas marami pa silang matutulungan na higit pang nangangailangan ng tulong. Rheina Vlogger na mapapanood po natin dito na kung saan ini-interview niya si Juan TV. Ang galing ni Rheina at malaki na talaga ang kanyang improvement. Maraming salamat Ate Roda sa walang sawang pag-aalaga at pagmamahal kay Rheina. Salamat Teacher Jackie, lalong-lalo na kay Kalingaprab, Kuya Val at Ate Edna at sa lahat ng tumulong.
Saan po galing?
Ano, galing ako ng Metro Manila kaya di agad ako nakabalik.
Bakit ba sa Manila?
Pinuntahan ko yung ano ko doon, yung pamilya ko. Dinalaw ko rin.
Ako na mga pamilya mo.
Na?
Dito yung saan mo na pamilya mo?
Ayun, pamilya ko.
Nasa Bulacan rin na, bunso.
Saan ko nakatira?
Nasa Labo ngayon. Ang galing na po ni Rheina, oh.
Nakabas dyan?
Ano?
Nakabas doon?
Ano sabi mo?
Nakabas doon yung bahay niyo?
Wala akong kasama?
Oo?
Wala. Wala.
Eh, oo, ano niyo?
Eh, tapos ano, nagkasakit pa ako kaya di nga agad nakapag-vlog. Kaya ngayon lang nakapunta dito.
Ah, yeah.
So,
Sabi mo, thank you po sa pagbisita.
Sino ka pupunta dito, ha?
salamat din. Yung pasalubong ko, alam ko paborito mo yung rice sa ngayong hapon.
Ah, papa.
Kain ka na pagkatapos mo ng punta kay Ma'am Jack. Ha?
Sino po?
Salamat. Galing na po ni Rheina. Shoutout po sa lahat. God bless po. Eh.
Okay to. Oo, wala pa pamilya mo.
Hmm?
So, okay to.
TikTok?
Ito.
Ah, kwento ng kwento. Sige, kwento ko sa akin. Kumusta ka na ba? Yung ano mo, kalagayan mo, kumusta ka na?
Buti na nga.
Mabuti ka na? Ay, galing. Thanks God, ano?
Apo.
Dahil yung ano ay tuloy-tuloy.
Ah.
Siyempre kay Ma'am Jack din siya nag-alala siya kay Ate Roda, di ba?
Apo.
So, ano ba tanong mo sa akin, Rheina?
Saan ka nag-aral at sinabi mo ka pa?
Ano, ayusin mo, partner.
Saan ka nag-aral?
Ah, nag-aral ako. Dito ako nag-aral sa Daet, nung college ako. Tapos nag-aral ako sa Kabunga, ay sa Tigbinan. Oh yeah, yung mga nanonood sa atin, yung iba kasi kilala ko eh. Nanonood kay Ate Roda.
Anong hour mo?
Award ko, parati akong ano, parati ako sama sa top.
Top 10 ako eh.
Top, ano ka?
Top 10.
Top 10 ka? Sumobra ako eh. <laughs> Top 10 daw siya, ako sumobra rin na.
<laughs>
<laughs> Tampalodo ako, tablet na. O, yung mga award ko rin na dati, nung high school ng elementary ako, yung pinakamaaga pumasok, yan, may award yan.
Tatlo din ako.
Tanungin mo si Rheina.
Pinakamalinis.
Tanungin mo si Rheina kung maaga pumasok.
Hindi ka maaga ka ba pumasok?
Oo.
Hindi ka maaga
May award ka rin dapat.
Oo.
Pwede.
pumasok.
<laughs>
Late ka
Lagi late ako eh.
Ano late ka?
Lagi late. Oo.
Paano kasi dapat gigising ka ng maaga?
Lagi kasi ako nakapayat ako.
Ha?
Payat.
Ano pala tirang po yan?
Oo.
Bakit nag-i-edit ka ng video?
Oo.
Ay, nag-i-edit ka pala.
So ayan po si Rheina, di ba ang galing niya mag-interview kay Juan TV, napakatalino pala ni Rheina dahil top 10 daw siya sa school. Wow, Rheina maganda ka na at matalino pa, kaya magpagaling ka na dahil malayo pa ang iyong mararating sa buhay. Good luck Rheina, mapanood ang kabuoang video kay Ate Rhoda Mix Vlog, kaya i-subscribe po natin sila ni Juan TV Vlogs at gano'n na rin sa akin. Maraming salamat po and see you in my next video. God bless everyone.